From kargado nga to stock. Ayun na nga ang naging tema ng ating vlog ngayon. Bakit nga ba tayo napabalik na naman sa stock? Stock na naman tayo. Ito nga pala yung fifty-seven millimeter na saglit na saglit lang ginamit. Ang carb, ang cams, at ang ating C D I na mga saglit lang nating ginamit. Ngunit ngayon ay nagsawa na tayo sa karga. Tamang balik na lang tayo sa stock at tamang trip na lang ako ng boses ko ngayon kung bakit ganito yung pinakatono ko. Ito nga pala yung fifty-seven millimeter na black na inugot natin dahil sawa na tayo makipagkarera sa mga karang kamote sa kalsada dahil hindi nga pala tayo kamote. At hindi tayo pwedeng maging kamote dahil ang gusto natin ay payapa lamang. Gusto natin ay maging payapa ang ating pagmumotor. Kaya binalik na natin ng stock block na fifty-two point four at ito nga pala yung liner ng fifty-seven millimeter ko. Tingnan nyo naman kasi bagong bago pa. At ito yung Q-Tech na C D I na nine mode. Ayan, limited edition lang to. Napakabuenas natin at nagkaroon pa tayo. Ngayon, nagbalik na nga rin pala tayo sa stock na C D I. Ayan, yung orig talaga na stock. Ayan, pinalit na rin natin para tayo ay nakalimiter na. Ayan, ito kasing Q-Tech na to ay pangmalakasan talaga. Napakasarap na ito gamitin, unlimiter talaga. Ayan o, pero kung gagamit ka nito, kailangan ay mag-valve spring ka kung naka-stock ka para hindi mag-valve float. At ito naman, yung ating pangmalakasang karburador na racing racing carb na Nibi. Saktong-sakto to mula sa all stock hanggang fifty-seven millimeter. Ayan, ang stock na Mikuni yung brand. Ang sinalpak natin dito ay stock lamang. Para naman sure ball tayong hindi makapasukan ng tubig dahil nung nakakarb tayo, lagi tayong pinapasukan ng tubig. At ang gusto nga natin ay hindi na tayo magbabaklas-baklas ng kung ano-ano dahil pagka nabasukan ng tubig, automatic baklas na naman ang kaha. Baklas na naman tayo. Ayan, ito ay stock na para sure ball na talagang hindi na tayo maglilinis palagi ng karburador tuwing umuulan at tuwing bumabiyahe ta tayo. Nakakasawa din kasi. At ito, ang pinakahuli sa ating nilagay. Siyempre hindi makukumpleto ang lahat kung hindi tayo naka-camshaft. Ito nga pala ang regrind camshaft yan, bali urig camshaft yan, tas pinaregrind natin. At ngayon ay naka-stock na camshaft na tayo pero urig pa rin. Huwag kayong bibili ng replacement. Mag-sound check muna tayo ng konti. Ayan, naka-valve spring na lang tong motor ko. At ang hindi ko na lang dito nababalik sa stock ay ang kanyang lining at saka yung clutch ring. Ayun na lang talaga. Magbabalik stock na siya. Ngayon o, tama pati pipe natin na stock na. Pero bakit nga ba tayo talaga nagbalik sa stock? Simple lang, dahil sawa na tayong magbaklas kabit. <laughs> Tag-ulan ngayon. Mahirap ang naka-open carb at alam kong alam mo yan. Danas mo rin yan. Alam ko yan. Kaya nagbalik muna tayo sa stock.